Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. Belated Merry Christmas sa atin lahat. Ngayon ay meron tayo ditong sasagutin kasi meron tayong kaibon na nag-comment sa ating YouTube channel. Meron daw siyang ibon na nagbabalat o tinatanggal yung kanyang balahibo. Nainis na daw siya. Gusto niyang pakawalan o patayin na lang daw yung ibon kasi hindi naman siguro nagbe-breed at saka pangit na tingnan kasi tinatanggal yung balahibo niya. So ano ba yung nagiging dahilan bakit nagbubunot ng balahibo yung ganitong ibon? Kapag naka-encounter kayo nitong ganitong ibon na nagbubunot po ng balahibo, kailangan ipahinga nyo muna. Kasi kaya po sila nagbubunot ng balahibo, na-stress. Kumbaga dahil nasa loob po sila ng kulungan, hindi makakalipad ng maayos. So na-stress kaya naman binubunot yung kanilang mga balahibo. Mas maganda kung ilagay nyo muna po sila sa flight cage para naman maka-recover siya at makalimutan niya yung ganun behavior na binubunot yung kanyang balahibo. Kasi kung hindi nyo yan ipapahinga, wala, ganyan talaga yan. Masasanay na po yan na bubunutin yung kanilang mga balahibo. So mas maganda, ipahinga muna para makarecover din. Nabanggit niya rin dito na gusto niya nang patayin yung ibon. So wag naman kasi meron naman yan buhay. So nakakaawa rin naman na patayin na lang. So mas maganda kung ayaw mo na sa ganong ibon, so ipamigay mo na. Kasi marami dyan na nangangarap na magkaroon din ng ibon na aalagaan. So ipamigay mo muna. Kasi nakakaawa rin naman sa ibon kung papatayin mo na. Although pumangit na nga po siya, pero makaka-recover naman yan. Hindi rin natin yan masasabi kung sakit kasi binubunot niya nga. So hindi po yan sakit. Kumbaga naging behavior niya na yon o naging habit niya na yon na bunutin yung kanyang balahibo kasi na-stress nga po siya.
Kasi kung sakit siya ay makakaawa rin siya sa mga kapwa niya na ibon. Pero hindi naman siya nakakaawa dahil hindi naman po siya sakit. So sa ganitong ibon, makakapag-breed ba to kahit binubunot yung kanyang balahibo? Depende po kasi meron naman na kahit walang balahibo nagbe-breed, meron naman na tumitigil talaga, hindi po nagbe-breed.
Meron akong ganyan na ibon dito na breeder din. Although nagkaroon na rin siya ng inakay pero hindi pa po nakabuhay. So binubunot yung kanyang balahibo din. Yung ginawa ko, inayaan ko muna doon po sa kanyang kulungan na meron pong nest box. Ngayon, mga ilang buwan na siguro mga nasa 5 months na, hindi pa nagbe-breed. Siguro dahil na-stress nga po siya. Yung ginawa ko, nilagay ko muna siya sa flight cage. Doon muna siya namahinga. Yun, nakarecover, nakalimutan niya yung ganun habit. So, ibinalik ko sa breeding cage. Yun, nagkaroon naman ng mga inakay. Ngayon, magaling na na breeder. So, mas maganda na ipahinga muna natin yung ganitong ibon na meron pong habit na binubunot yung kanyang balahibo.